Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang natin itong birada agad ni Leila de Lima kay Pangulong Duterte. At syempre, papuri sa Marcos administration. Aba, legit no? Pula, dilaw, pinklawan, kung ano mang klaseng mga timtambaluslos yan, ay sama-sama ho sila ngayon laban sa mga Duterte. Pakinggan po natin itong uh, birada at statement ni Leila de Lima pabor sa Marcos administration at banat naman sa nakaraang administrasyon. Narito ho yung birada agad.
So, tama yan na sinasabi na pinakita ngayon na we have a, a, uh, a, a working system. Kasi matagal na nga namin hinihintay yan. You know, when, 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 when the Marcos administration came in, w- there was some hope, at least in my case,
Okay! Ayan ho ha! Matagal na pala niyang hinihintay ito na makalaya dahil pagpasok ng Marcos administration, nakakita ho siya ng pag-asa. Alam na this. Noon pa naman, alam na ho namin yan na talagang palalayain ho ito ni B B M itong si Leila de Lima. At ayon sa kanya, ha, narinig nyo, na ang justice system ay gumagana. Tandaan natin yan, galing sa kanyang bibig na merong justice system ang ating bansa. O paano na ho yung inyong ipinaglalaban na International Criminal Court? Dahil sabi ninyo, papasukin po yung I C C. Wala na ho yun kasi galing na rin sa inyong mga bunganga na merong justice system sa ating bansa. Sa palagay ko meron para ho kay Leila de Lima. Pero sa iba, duda ho ako. Sabi nga ni Senator Imee Marcos, justice ang meron ngayon under Marcos administration. Puring-puri si B B M. O ito, banat niya.
that uh, justice will, will be, you know, will happen. And, and uh, kasi nga, I always knew that while uh, the former president was in power, I will not be set free because my persecution was his project. So I can, how can I be set free?
Yes! Yung kanyang daw pagkakulong ay proyekto ng Duterte administration. Ang tindi po ng mga paratang mo, ma'am. Kakalaya mo lang, bumanat agad kay Tatay Digong.
Kagagawan niyo ho yun. At maraming testigos eh, na nagsasabing kasama ho kayo. May kaso ho kayo patungkol po sa illegal na pulburon. Department of Justice ho kayo eh. Hawak niyo po ang bilibid. Mantakin mo, nagluluto ng pulburon sa mga kubols. Panahon nyo yan. At ngayon, nakakuha kayo ng pagkakataon dahil ang administrasyong ito ay weak. Huwag po ninyong sabihin pinaproject kayo ni Tatay Digong. Eh kung gano'n ang pananaw ninyo, bakit si Trillanes hindi man lang nakulong? Mas matindi po ang banat, Leila de Lima, itong si Trillanes laban kay Tatay Digong na hanggang ngayon, banat pa rin ang banat. At buong pamilya nga ho eh, binibira ni Trillanes eh. Paano nagiging project ka ho ni Tatay Digong? Kasalanan mo talaga, iyong pagkakulong mo. Matindi nga lang ang ginagawang pagluluto ngayon ng Marcos administration, kaya ho nakalaya kayo. At kakampi kayo eh ng mga Marcoses at mga loyalista. Tuloy natin.
During his term. So nung nagbago nga yung administrasyon, may pag-asa talaga. At umasa talaga ako ng umasa na makakamit ko yung hustisya at ma- malalaman natin yung katotohanan about my innocence.
Hmm. Mantakin mo yung sinabi niya, mga kabisdak. Pagpasok ng Marcos administration, may pag-asa daw talaga at umasa siya ng umasa sa administrasyong ito. Alam na this. Isa lang ang ibig sabihin nito. Magkakampi ho kayo. Sama-sama kayong bumangon muli. Kayo yung legit na bumangon. Pero yung mga mahihirap, hindi po bumangon eh. Magkasama na kayo ngayon sa isang kubol na ang hangarin ay siraan, banatan ang mga Duterte. Na dapat ito si Inday, wag na pong maniwala sa mga kung anong mga pautot ng Marcos administration. Napaka-imposible naman ho na si Inday ay sasama po dito sa Marcos administration kasama si Leila de Lima at kasama si Trillanes. Isipin nyo, kakalaya lang ni de Lima, binanatan agad si Tatay Digong na project daw siya ng Duterte administration, kaya ho siya nakulong. Ang tindi ng paghuhusga niya kay Pangulong Duterte. Sa bagay, noon pa naman eh. Birada ng birada ho talaga yan kay Tatay Digong. Hala, Leila de Lima, good luck. Bira na lang ng bira hanggat sa magsawa ka. Eh siyempre kami, Protekta rin kami ng protekta. Ribat din kami ng ribat para kay Pangulong Duterte. Kaya nga sabi ko sa inyo, matindi ho ngayon ang trabaho ng mga D D S political vlogger. Hanggat nandyan si Digong, mananatili ho akong Duterte.